Breaking news, naghahanda ang puwersa ng Estados Unidos upang magsagawa ng pag-atake sa Venezuela. Isang matinding babala ang binitawan ni US President Donald Trump. Ang babala ni US President Trump sa lider naman ng Venezuela na si Nicolas Maduro, regime change o military action. Idineklara rin ni President Donald Trump na ang airspace ng Venezuela ay sarado, pero hindi ito nagbigay ng kompletong detalye. Sa kabilang dako, ang Venezuela ay nagsasagawa ng mga regular na drills kahit pa noong magsimula ang sigalot sa pagitan ng Amerika at ng Venezuela. At ang regular drills na sinasabi ng Venezuela, ito ay paghahanda sa posibleng pag-atake ng United States of America. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa akin. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay December 1, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balita tungkol sa sigalot na nangyayari sa pagitan ng United States of America at ng Venezuela. Matagal-tagal na rin ang hidwaan sa pagitan ng United States of America at Venezuela, lalong-lalo na sa mga lider nito sa pagitan ni President Donald Trump at ni Nicolas Maduro. Kahit na noong unang termino pa ni President Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos ay hindi na maganda ang ugnayan ng Venezuela at United States of America. Masayang masaya si Nicolas Maduro noong tinalo ni Joe Biden si Donald Trump sa presidential election. Natahimik si Nicolas Maduro at tila hindi nga ibinabalita ang Venezuela tungkol sa United States of America. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, muling nanalo si President Donald Trump bilang Pangulo ng Estados Unidos. Dito na biglang kinabahan si Nicolas Maduro sa pangamba na baka biglang ungkatin uli ni President Donald Trump ang nakaraang mga isyu at hindi nga nagkakalayo sapagkat sa pagkakataong ito, mainit na mainit ang tensyon ngayon sa pagitan ng Amerika at ng Venezuela. Inakusahan ng Amerika ang leader ng Venezuela na nagkakalat ng mga ipinagbabawal na gamot sa iba't ibang bahagi ng Europa at ng United States of America, at ito ay idinadaan sa Mexico. At hindi lang basta-bastang pang-aakusa, sapagkat sa Caribbean waters, marami nang isinagawang pag-atake ang puwersa ng United States of America sa mga sasakyang pangdagat na nagmumula mismo sa Venezuela, at hinihinala ito ng United States of America na dito ay ipinupuslit o isinasakay ang mga ipinagbabawal na gamot. Ayon sa Amerika ay hindi nila pahihintulutan ang Venezuela na makapasok ang kanilang mga illegal na pinaggagawa sa loob mismo ng United States of America. Kaya sa karagatan pa lang ay binobomba na ito ng Amerika. Marami na ang mga nasawi. Merong mga pagkakataon na ang warships ng United States of America ay pinaiikot-ikutan ng mga fighter jets naman ng Venezuela. Ang nasabing mga fighter jets ay nagmula pa sa Russia. Marami ng mga bangka na nagmumula sa Venezuela ang mga pinag-aatake na ng United States of America. Pero ang Venezuela ay wala pang ginagawa kahit na isang pag-atake sa mga puwersa ng Amerika kahit na ito ay nagkalat na sa Caribbean waters. Ang kanilang mga warships, mga fighter jets at kahit mga sundalo na ipinwesto sa Puerto Rico. At ayon sa ulat ng Al Jazeera, sa pagkakataong ito, ang United States of America sa pamamagitan ni President Donald Trump ay naghahanda di umano upang atakihin ang loob mismo ng Venezuela. Meron pang kumakalat na balita na matitindi ang mga banta na binibitawan ng Amerika laban sa lider ng Venezuela. Ayon sa mga ulat na nagkakalat, nais pababain ng United States of America sa pwesto ang lider ng Venezuela na si Nicolas Maduro. At ang banta ni President Donald Trump sa Venezuela, regime change o face military action. Nako, matinding gulo ito, mga kaibigan, dahil kapag pinili ng Venezuela ang military action at hindi bumaba si Nicolas Maduro, marahil baka umatake mismo ang United States of America sa loob mismo ng Venezuela. Pero tugon naman ng Venezuela ay hindi sila natatakot. Katunayan, ayon mismo sa leader ng Venezuela ay marami silang mga kasangga na tutulong kung sakaling umatake ang Amerika at naghahanda rin daw sila. Araw-araw ay nagsasagawa sila ng regular drills. At ang drills na ito ay paghahanda sa posibleng pag-atake ng United States of America. Kung baga, naghahanda na rin ang Venezuela. At upang patotohanan ang ating sinasabi, mismong si Trump ang nagkumpirma nito. Ibinalita ito ng France 24 na kinausap ni President Donald Trump si Nicolas Maduro at matinding banta ang kanyang binitawan laban kay Maduro. At aatakihin daw nito, naghahanda na rin daw sila upang magsagawa ng naturang operasyon. Ayon naman sa ulat ng CNN, kahit na marami ang mga tumutuligsa sa ginagawa ni President Donald Trump laban sa Venezuela, ay tuloy-tuloy pa rin ang kanyang ginagawa at walang nagpapaawat dito. Ayon sa ulat ng CNN, sinabi ng mga eksperto na ang mga ginagawa ni President Donald Trump ay magdudulot ito ng isang napakalaking giyera sa Caribbean waters. At ito ay sa pagitan ng United States of America at ng Venezuela. At ito ay magkakadamay-damay sapagkat alam ng iba at alam ng marami na ang Venezuela kasangga nito ang Russia, China at iba pa. Samantalang ang United States of America, alam din ng buong mundo na napakarami nitong alyado. Kaya kung sakaling magtulong-tulong na, napakalaking gulo nito. Dagdag pa sa ulat ng France 24, na pipigilin daw ng United States of America ang mga balak ng Venezuela at ito ay gagawin by land. Ibig sabihin, sa lupain, hindi ito mangyayari sa Caribbean waters. Ang ibig sabihin nito, mga kaibigan, ay talagang magsasagawa ng operasyon ng Amerika sa loob ng Venezuela. At ang matindi, ayon sa kanilang sinasabi, very soon. At dahil dito ay humingi na ng tulong ang Venezuela. Ito ay nananawagan sa Organization of Petroleum Exporting Countries na pigilan ang United States of America sa kanilang ginagawang agresyon. Ayon naman kay Nicolas Maduro, wala raw ibang pakay si President Donald Trump. Ito ay upang ihinto o kunin ng United States of America ang kanilang napakalaking oil reserves. Ito ay isa sa mga pinakamalaki sa buong mundo. Nako, may katotohanan kaya ito? Kung kayo ang tatanungin, sino ang kapani-paniwala? Si President Donald Trump o si Nicolas Maduro? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!